Ayan, good morning mga lods. Magandang umaga po sa inyong lahat. Itotour ko po kayo sa area namin, sa ginagalawan namin na area. Ang trabaho namin dito. Mainit pero okay lang. Sanay naman tayo sa init mga lods. Itotour ko kayo sa work area namin mga lods. Yan, mga materyales yan mga lods. Yan, may hinukay pa na bago mga lods. Disyerto dito mga lods, disyerto. Yan, may ano na ano yan mga lods. Traveling. Wala, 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 wala. Kalahati pa lang to mga lods na ano na to, para malawak pa to mga lods. Ngayon nga lang may kainitan dito sa ano, trabaho namin. Ganito talaga ang trabaho buhay sa construction. Di bale, mahirap ang trabaho basta marangal mga lods. Okay na yan. Meron talaga buhay. Yan sila. Puro pukpok lang ng kaunti. Patay tayo lang.
Ayan sila. Mga nag-install ng mga ring lock yan, mga lods. Para mag-install ng runner ng biga. Yan, mga lods. Ito-tour ko kayo dito hanggang doon sa dulo pa yan, mga lods. Malawak to, mga lods, pero kalahati pa lang to. Mayroon pa to doon sa kabila, mga lods. Yan pader na yan, mga lods. Landers yan, Landers. Likod to ng Landers, mga lods. Yan. Landers yan, likod na yan, pader. Sa harapan yan, nandun yung pasukan ng Landers. Mga busy mga tao dito, mga lods. Yan, kargahan ng mga ano yan, precast, malaki. Yan, mga lods, oh. Ito, medyo nakaangat-angat na dito. Sa parte na to, mga lods. Yan yung engineer namin na Kuya Akoy. Tayo-tayo lang. Yan, mga lods, oh.